Yan, malungkot na umaga mga kambal. Tayo po'y magpapakain ng baboy. Ay kahapon po sobrang lakas ng bagyo. Ay yan ang dami pong nasirang halaman din sa aming bukid po. Yan, panay sira po ang mga ano, mangustan, saging po. At saka ring mga niyog po. Ay atin po titingnan yung baboy po kung okay pa. Ay kahapon ay ano ano tol. <laughs> Ay si Utol Bomboy po.
Yan, tayo po yung papakain po ng baboy.
Na sobrang lakas ano.
Eh, ang dami din pong nabuklong niyog din po dito. Tsaka po may nabuhal pong ano, na poste po dun sa daan po. Kaya po pala nawala ng kuryente sa bayan po. Yan, tayo po yung papakain po ng baboy.
Yan. Kaya naman ano tol.
Oh, ang lakasan.
Sobrang lakas po. Nga ngayon po ulit kami nakaramdam ng ganito kalakas na bagyo. Wasak na wasak po pati kabang saging ano tol.
Oo.
Yan oh.
Buta, utol, nakaputi tayo ng, ng saging no minsan.
Ah, ah. Oo. Buti po kami nakaharvest.
Eh,
Ay hindi naman po inabot ng bagyo.
pero meron, meron pa rin na ano, na nawasak na may bunga.
Oo. Yan po. Oh. Wasak na wasak po. Ah, ah. Marami din pong nasalantang ano, bahay na nawasak po. Yan. Kabang saging po ay wasak na wasak. Ah, ah. Yan oh. Yung pong baboy atin pong hindi pa nakikita. Ngayon pala ang yan oh. Wasak na wasak.
Yung mga, mga manggusto na lapak.
Lapak ano tol.
Oo.
Yan ho. Ah, ah.
Ito yung mga manok minsan lang.
Yan po. Are utol oh. Are po ang kabang saging namin. Wasak na wasak. Ah, ah. Pati mangustan oh.
Ang dami na lapak oh.
Are po may mga buko, mga nalaglag na oh. Sobrang lakas po. Yan.
Nanghangin ano.
Ang mga nagtuwad ang ano, ang saging. Yan oh, wasak na wasak po. Ah, ah. Ay talaga pong walang magawa sa bagyo. Mm.
Panibago na naman tayo utol uli.
Oo.
Simula na naman.
Tayo pa makapagtanim na ulit ng panibago. Gawa ng...
Ay, sakit, sakit.
Oh, ano tol yun? Pinggan, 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 tol.
Sakit, aray, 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 sakit, sakit.
Pinggan, pinggan. Pinggan, pinggan, tol.
Ah, aray. Ang sakit.
Pinggan, pinggan, tol. Asan? <laughs> Ate, pinggan, pinggan.
Ah.
Bubuyog po.
Masakit utol.
Saan? Dini, tol, dini. Walang jum. Nasaan na?
Ang sakit, ang laki, ang sakit.
Kaya inigalit na galit gawa ng nawasak ang bahay nila kahapon ay. Yun, ito, siyan po.
Pagkasakit utol, ang laki.
Nasaan? <laughs> Nawasak ang bahay na ay. Nasaan? Yung timba natin. <laughs> Hindi mo namin timba ay. Nasaan tol?
Ang magamaga utol. Oh.
Nasaan? Yun yung pipingan-pinggan. Alin dyan? Ay, ari oh, ari sa babaw. Yan po. Muntik na ako ay.
Pagkasakit.
Eh.
Ang sakit na eh. Nagalit utol, galit na galit.
What, gawa na nagiba yung bahay nila ay. Yan oh. Wasak po lahat. Talaga pong may natira mang ilan oh.
Oo.
Mga suwi lang.
Yung mga utol, walang mga bunga.
Oo, yung pong walang bunga mga natira oh. Wasak na wasak. Pero ngayon po yan, ano na, wala na yung bagyo ano.
Oo, utol.
Wala na yung ulan, laglagan po ang dahon ng mangustan oh. Yan oh, matira ang dahon.
Yung ano, tanggal yung
Ay, tanggal yung ano, ang tulda ng baboy. Baboy yan. Yan po. Ah. Ay hawan. Walang Diyo. Yan po ang saging oh. Panay wasak. At saka aring ano. Sagingan po. Ano? Kamusta naman kayo mga manok? Hindi naman na rin mga manok oh.
ito, hindi natin malalagyan na ng ano, ano, ng tulda.
Ang tulda at tatanggalin na.
Gawa ng, gawa ng malamig na.
Oo. Yung po tulda at ating tatanggalin na. Yung mga baboy utol. Ay, pa naman, ano. Halig! Hintay po yung papakain ng baboy. Ano, kamusta kayo? Hmm, hindi ka binagyo.
Ito, utol, yung kabako nito.
Walang Diyo. Yan na.
Hindi, may kabako utol nito ah.
Baka napil, napil, na, da, na, ano, nadala ng hangin. Tulig! Ano? Kamusta sa bagyo? Ha? Yan, mga buhay naman po yung ating baboy. Kahit po medyo nilamig. Ano rin tuloy yung kabak?
Saan?
Tulig! Yan o. Yan, safe naman po yung ating baboy.
Hindi nyo ito.
Buti hindi pa natuklap ng bagyo aring bubong. Pero maganda naman po ang pagkakaano niya, pagkakagawa, kaya po hindi kaya. Gawa po ni thesis to. Ano tol? Tanggalin natin yung ano, tolda.
Oo.
Ari nawasak po. Oh. Ah, talaga pong walang magaling sa bagyo. Lahat po ipilas. Yan, salamat na lang po hindi nadala yung ating bubong. Aring saging na ano, oh. Ang nawas out. Ari pong kabang sabaw. Yan, natira po yung mga suwi. Ah, wasak na wasak. Ari ko. <laughs> Yan. Ah, ay, ito ari, payat pa oh. Pero ari, ma, pero itataba pa ari. Ari po yung sabaw. Nabuhol na. Wasak na wasak. Ah, ah. Mga nagtuwad po. Yan. Tayo pagpapakain po na ng baboy muna. Ay, nangabog na rin itong antipulo na utol.
Oo, ano, mumuna pala utol.
Nibunga na rin po pala. Ay, hello pa utol.
Ay, hello pa.
Ano rin po yung antipulo. Kung kayo nakakapangain na po nito. Ari po yung masarap ano utol, matamis.
Oo, matamis.
Yun, abuklo rin pala ay oh.
Nabukulo.
Yari din ng ano, bagyo.
Ayan.
Laglag din.
Ate, ate pong pupuntahan po yung kabila pong ano, na tinanim nating bagong saging. At saka po balinghoy. Kung nasira po.
Nabibilid si mother mo ano. Yan po, ari po yung inuod na kinuha ni mother mo.
Oo.
Di po ating kahangga din sa kabila.
Mm-mm.
Ay, ari pala wasak na wasak din. Ay, ano tol.
Oo.
Ari po yung ating hinahapay na saging po. Pero tayo nakapaghapay po ng makalwa. Ay, hindi pa natin na-upload.
Tayo po'y, oo.
Ano tol. <laughs> Nahuli na yung ating paghahapay. Yan oh. Ah, ah.
Taga-upload.
Ay, walang diyo tol.
Ah, wala nang daan pa ni Dini. Oh.
Ay, wasak na wasak po. Ah, ah.
Ah, ay.
Yan, nakakalungkot na umaga mga kambal.
Utol, di mga
Dito po tayo sa sagingan. Oh. Aba. Ay, walang diyo. Natira lang po ikabang ano, ano, niyog na mga bagong tanim.
na bagong tanim. Ay, utol, yung mga bagong tanim natin din eh.
Eh, ate po titingnan yung kabila ng bagong tanim.
Utol, yung mga bago.
Ay, yung po mga namu, namumuso.
Ay, utol, yung ating mga bagong tanim din eh.
Ay, wala din, was out din.
Ay, bu ano din utol, oh, buhol din.
Buhol din po ah.
Ayan, yan.
Wasak na wasak.
Ay, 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 ay.
Talaga pong ah ah. Ay, Diyos ko po, patawarin. Nasa dilubyo ho.
Dilubyo.
I was build.
Ay, napakain baboy.
Ah ah.
Nangangawan.
Ay talaga pong wala na tayong hahapahin mga kambal yan oh.
Panibago na naman utol. Simula.
Ay tayo po'y mag-aantay ng suwi po.
Ay, utol, may utol, may hinog.
Mahinog.
Ay, nine, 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 nine.
Ay natabunan utol yan. Hindi natin nakita. Ay nari po ating aantayin. Bago po mamunga uli ang saging.
Ay, taon huli utol.
Baka po mga isang taon.
Utol saging oh. Ayan.
Walang Diyo.
Ay, utol oh.
Was build. Yan ang saging oh. Ay, nahinog na. Sayang, dalawa ito, dala. Ah, ah. Ating babalikan mamaya utol.
Ah, may ano, babalik ka na pala.
Oh, hindi, lagyan mo muna din yan.
Utol, yung mga tanim ni kuya oh.
Ah, ah. Ay, wasak na wasak. Wala po kaming masabi. Talaga pong
Makakalakas ng bagyo nga pala.
pag hindi buklo, buhal. Ah, ah. Ay, aring sabay payat pa. Ay, nadali na din, oh. Buklo, buhal. Ari, payat pa. Aba. Ay, walang magaling sa bagyo. Yan, salamat na lang po wala pong accident sa amin. Ay, ang maraming alam po yung mga nakakwat ang yero.
Ay, utol oh.
Din sa mga aming mga kahangga. Yung utol yung kubo kaya hindi nakakwat ang yero. Ay, hindi.
Hindi.
Buo pa po yung ano, yung kubo.
Nilipat ni utol dyan yung baboy.
Doon sa kabila.
Oo.
Maganda pong pagkakakabit ng yerong yan ay.
Utol, nabaha din oh. Hindi na makakapagtanim din.
Ay, hindi na.
Hmm.
Wasak din ano, aring taniman ni utol. Ah. Wasak na wasak. Talaga pong
Ay, utol oh. Yung bagong tanim natin, ano, yung bagong tanim na saging.
wasak din.
Oo.
Sino yun? Yan, ano po yung ating mga huling tanim na saging. Oh. Bago pa lang namumunga ay winasak na rin. Nasaan na utol? Ah. Ay, was build din oh. Wala. Yan lang pong kalaban ng magsasaka. Number one po, bagyo.
Bagyo.
Pag hindi bagyo, lindol po. Pag po lumindol ay ano ay, yung ang bunga po na luluoy po.
Luluoy. Utol, may, may mga anong sa papaya na ang dami na ito nangangabog na papaya pala oh.
Oo, nagkabugan din yan. Ano po yung mga, halas, mga huling tanim oh. Bago pa lang mga mamumungay, dinali na rin. Ari wala pang bunga.
Aring balinghoy namin hindi na ano. Ay, yung kabilang balinghoy utol nadali oh. Yung pati pinaghuhukayan. Dinali rin. Yan tayo po nagbibisita sa ating ano po. Halamanan, talaga pong nakakalungkot.
Kakalungkot na niyo, utol. Ay, utol no. Ay, payat pa.
Ah, wasak.
Nabuhal na agad.
Yan yung ating tinanggal naman minsan ng puso.
Oo nga, ay. Yung tayo nagluto ng ukoy.
Oo.
Utol, oh.
Ay, hindi natataba din yan oh. Kung yun po'y nabuhala ang kasama ugat, yun po'y tataba pa, ay buklo ang mismong puno.
Nabukulo na.
Ay, wala din, oh, buklo din. Panay buklo. Ano to, may bunga rin yan.
Ay, oo, payat pa rin.
Ay, wala na rin yan, pag-asa. Wala na rin pag-asa.
Panibago na naman simula.
Oo.
Utol, yung balinghoyan.
Hindi naman na ano lahat ah. Oh. Natira yung mga suwi lang, talagang nakakapanghinayang po. Kung tutusin na rin pagkadami pong bunga. Ah, ah.
Ay, utol, balinghoyan, oh. Ay, umangat na utol yung ano, yung laman.
Laman. Ay, hindi kakain ng daga. Yung pala yung kukunin na ano mamaya ano.
Utol, may bibinta na iba dyan. May bibinta na.
Oo. Ate pong mahuhukay yung kab kabang balinghoy po. Ah, mga puto lang ano utol oh. Ang laman, sayang ari oh.
Nabuhal na utol.
Pamandiyan lak po ng laman.
Ito, makukuha natin.
Gapamalos. Ah, nagkaangatan din ayan oh.
Utol, oh. Nagsiangat na rin, oh. Ang dami.
Lalaki pa man din.
Ang dami na buhal.
Yan sa mga mahilig po sa balinghoy oh. Ah, pati kamuti. Ah, ah, ano masabi mo utol?
Ah, panghina mga kambal. Ang daming nawasak ay.
Talaga namang gibang-giba yan oh.
Oo. Nakakapanglambot.
Salamat na lang ano, walang na-accident tao ano.
Oo. Tsaka pati mga hayop ba utol na ano, nas, nasalbahan agad, nasalba.
Oo, na
Agad sa mga gandang lagayan, sa mga hawan.
buta rin maltubig hindi pa nabigay ano.
Ay, gapok na utol yan ah.
Delikado yan sa tao. Halimbawa pag nagagamas ano.
Oo.
Pero matibay pa rin yun. Ari pa wala ng kadahon-dahon oh. Aba hindi pa rin nabigay.
Utol, papaya, ang dami.
Ay, ang dami. Panay na ngalaglag din.
Ay, ang da ang dami nang alaglag ano.
Ang ari po nabaha ng malaki ay ari oh. Ari po pinagtamnan na utol ng ano ng pipino ba trim dito utol?
Oo.
Ano?
Utol, yung mga sili oh.
Wasbil din.
Oo.
Ay wala pa tayong harvesting dito. Ah, pero ano pa gaganda pa? Hindi naman pala bunot ay.
Hindi nga.
Maganda pa utol.
Na ano lang, na ipo-ipo ba?
Oo.
Na nabalo, na ano lang, na umikot laang ng hangin, inikot ng hangin.
Umikot ano. Hmm. <laughs> Oh, ari ang putik parang kalabaw. Ano? Kamusta sa bagyo? Ha? Yan ang putik mo. Uy, maglinis naman sa bahay ano tol.
Oo.
General cleaning na po muna. Ah, ah.
Ang dami nagkalat pa yun.
Nagkalat po ang kayaka sa bahay.
Baka ano yun.
Ay naman ah. Ah, mother, may nabot ng ulan niyang iyong anong palay. Ha?
Bumaha po yan. Bumaha utol.
Ah, napnaw di yan.
Kalagay doon sa niugan na, hindi, wala sa sako.
Napnaw po, napnaw.
Hindi, basa pati, no? Kaya nagapas si Silito.
Ah.
Hmm.
Hmm, ano ba? Sabado yata yun.
Hmm.
Akin, iibog ko niya.
Pero maganda na ano po. Maganda pagkapalay oh.
Natubo.
Ayun laang.
Oo, doon sa tatay mo, kung may tubo na rin daw yung kanya.
Baka po tubo na rin yun, nung inanay nung kamakalwa.
Nandun. Hmm. Yung kasabay nun.
Yan po.
Ari, ari, hilaw.
Ah, di ba may tubo na rin yun ano?
Hindi na motor si Lito ay gawa ng ano, sa, hindi pa hinog na maigi.
Oo.
Sayang naman. Pero pa ako.
Marami din po nakuha ano.
Pero pa rin ako kay Igo na sisilid pa sa sako.
Ay, hampas na rin po.
Hindi pa.
Hmm.
Ay, hindi na magagapas yun.
Awal ko ngayon wala na mga gapas at panay buhol na ano.
Buhol na.
Sayang ano.
Sayang. Sako ni kumamay. Pero pa ang dalawa sako doon. Kaya yayabugin din.
Natubo na nga.
Hindi ko mailabas yung bilhin. Ipalo pa ron. Mga ang tagin.
Siya nga po, ang panahon ay medyo ano pa, makulimlim pa. Baka boss, maganda na po yan. Yaw na yung bagyo ay.
Ano ito, maghihilang pa rin.
Oo. Ang langit po itam ka naman po. Medyo galit pa.